And so, hi guys, tayo ay nagbabalik. Kasi diba kung saan naalala niyo yung last parang post ko ng aking pa-the house tour. Eh, kailan, diba sinabi ko na ano, ang ingay mo naman niya, see? <laughs> Eh, diba sinabi ko na ano, na pag nakaluluwag tayo, tas sunod-sunod ang ganap, magpapa-aircon tayo ng bahay. And ito na yung time na magpapa-aircon tayo ng bahay. Actually, hindi ko man ano to. Sinahod ko to sa paluwagan. <laughs> Yes, kasi samahan tayo sa paluwagan. So, yung sinahod ko sa paluwagan, yun ang pinambili ko na aircon. Diba, say? So, ayan. So, yung sala namin ay nagpagawa ako ng DIY sa aking kapatid. DIY na sliding door. Tapos, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano siyang ginawa. Okay. Kasi yung aircon ko lang talaga dito ay yung aming living room. Yeah. So, kailangan saraduhan kasi parang 2 HP lang yung aircon na aking binili. So, kailangan sa salas lang siya talaga. So, yung kusina, hindi na siya in-aircon. Kasi kusina naman siya. Kaya, so, ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ginawa yung ano, yung sliding door. Yeah. So, ito na siya. And ito na nga, ayan. So, ito lang yung mga gagamitin sa DIY na sliding door. So, ayan, nilagyan agad ng maliit na gulong. So, ito yung mga tabla ng ginamit. So, parang naka-3K lang tayo dito sa sliding door. So, ayan, nilagay na yung itong tawag dyan. Basta dyan siya ilalagay. O, diba? Kasi nga, para salas lang yung naka-aircon. O, diba? Ganun. Ayan, so, eto na, hinahati yung plywood kasi masyado mahaba siya. Ayan, so, pinaano ng aking kapatid. O, diba? Shoutout sa aking kapatid na si Carlo. So, siya ang nagawa ng ating DIY na ano, na sliding door. So, tingnan natin yung DIY ng aking kapatid na sliding door. Buksan mo ang DIY. O, diba pa? <laughs> Bongga, diba? Sara mo ulit. Bongga yan. Ay, oh. Tuloy mo. Sara mo ulit.
<laughs> Bongga. At eto na nga, dumating na yung magkakabit ng ating split type na aircon. Yes, so eto na, ayan, oh. Binubutas na ni Kuya yung pader. Ewan ko, ano bang tawag dyan? Basta yun na nga, bubutasin niya. Ayan, binubutas na nga nila. Ah, Diyos ko. Ah, binubutas na. So, ayan, nilagay na yung age. <laughs> Yung age. Ayan, so nilagay na yung indoor. Ano ko tawag dyan? Basta ayan na yung split type. Basta ayan, nilalagay na siya dyan sa paglalagyan. Diba? So, eto na. And eto, medyo patapos na dito yan. Kasi ginabi na sila ng pagkabit kasi ano oras na sila dumating, guys? Ano oras sila dumating magkakabit ng aircon natin? Ayan, so patapos na yan. Ayan na, so nilalagay na ng breaker. Ano talaga ba to? Yung breaker? Oo. So, kasi nga pag may aircon, so kailangan naka-breaker. Ayan, so patapos na yan, nilalagyan na lang ulit ng freon para daw mas malamig yung ating aircon. So, ayan, so bubuksan na natin yung ating aircon. So, lagay na natin siya sa 17. Para malamig. Wala pa tayong juice. Pwede ito agad natin. No. Ayan, so ayan. Sabi niya, mag-hi kayo sa vlog. So, sobrang lamig na dito sa amin. Malamig, malamig. Bongga. 23 pa na. So, alam mo sasabi ko sa aircon, sila, sobrang lamig na siya. Pag lumabas kami, sobrang init. Kayo, hindi na kami lalabas. Dito na lang. Dito lang sabi sa loob. My God, wag na kami ay mag-yelo. Lalo na kami mamuti dito sa loob. Bongga. Bro. Safety. Safety. Oh my God. Ayan, so ito na yung aming bahay. Ayan, Diyos ko, masasabi ko na na bongga na talaga yung bahay namin. Kasi guys, kung alam nyo lang, nung mga bata pa kami at nung mga, basta nung nagdadalaga ako, <laughs> pangarap ko talaga magka-aircon ng ano, yung bahay namin. Yes. So dahil na medyo Hindi ganun kaganda yung kita natin noon. So parang hanggang pangarap lang yun noon. So ngayon, yung mga pangarap ko ngayon ay talagang unti-unti na natin natutupad. Oo, kaya thank you so much, Lord, talaga sa lahat ng blessings na binigay niyo talaga sa akin. Yes, and then sa aking mga clients, and thank you sa paluwagan. Yeah. So, ayan. O, diba, hindi na kayo maiinitan yan, no? <laughs> So, ayan guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Diba? Thank you so much for watching. Yes, pa-makeup na kayo sa akin. Pudiin niyo yung bare months ko. <laughs> Okay, bye!